Hi guys, bili tayo ng luya at saka kamatis. Magkano yung kamatis dito? <laughs> Yung luya is $18 yat kan. Ang kamatis naman is I think $9. Iba na lang sa'yo, te.
我話你咁耐去咗邊？
Diba? Ang dami. Pangyaw kay Chen.
阿妹19。
Oh. Sapkaw. $19 yung luya. Yung kamatis ko malalaki.
19、15啊！
Oh.
19、15、34。
35.
19、15、34。
Thank you.
Sayonara.
Ang mahal. Kamatis dito is $8 yat kan. Lalaki ng mga kamatis dito guys. Bili tayo nitong hairy marrow. Pili natin maganda. Ano sinasabi? Ang pangit. Pipili tayo ng magandang hairy marrow guys. Kasi
20。
yung ko. Tingnan natin magkano yung dalawa. Chisam! $13 yat ka ng chisam.
Hey, Chente! Oh, $8. <laughs> Teko, te. Thank you. Talong, ang laki ng talong dito, guys. Joke. Ay! Sarap to sabaw. Patula. Magkano yung patula? $10. $10. Mura lang yung fee. Sorry. Sweet pea? Mura lang yung sweet pea. Ito yung napakalaking kamatis. Iba yung kulay. Kangkong, $10 one. Frozen. Tofu? Ang laki ng patatas dito, guys. Patatas sa Pilipinas. Ayan, patatas, $7 yat kan. Choice ang paborito ng mga Chinese. $10 dito. Mura. Late na ako sa Kamaritis joke. <laughs> Tawid. Green light. Ayan. Saan tayo galing, guys? Pili pa tayo sa kabilang market. Ay, dito sa loob. Pasok tayo dito, guys. Dito yung fresh market. Fresh na mga seafoods. I mean, wet market. Mayroon din sila ditong tanglad. Di ba?
Dito tayo, bibili tayo ng fish daw guys. Ayan o. We are here again. Ah, sa dulo, siksikan yung mga tao. Hello, ubos na yung isda. Ito yung bibilihin ko bukaw. Dito. Apat na piraso. Pangyaw kay Chen ko.
50蚊。
Sa
阿妹50蚊㗎妹啊！
Umsap.
阿妹啊，紅衫啊，妹紅衫邊個㗎？50蚊㗎妹，唔係30。
Umsap guys. $50. O diba, umsap, bukaw.
咩啫？
Halika pangyaw,
所以俾條拉你啦。
potong pangyaw kanyo. Alam mo,
我呢冇魚啦，我自己啲魷魚啫。魷魚同埋嗰個台底嗰個蝦，乜都冇啦，上晒網開咗上晒。
我望翻佢都話，但我呢度咯。
$50.
啊呢個嚟俾呢個俾我買魷魚，
135 yung pinakamalaki. Ayan, yung matambaka guys.
呢個俾你。
Oh, ang laki-laki.
我賣38蚊魷魚。
135. Yung sa akin ano lang, $50, apat na piraso. Hindi siya malaki. Tama lang. Ito. Yung 135, sobrang laki naman.
問魚翻嚟呢度啊！
好喎，
三個好28，我乜都好。
Busy.
唔係35蚊，38㗎，38。
呢度㗎，我二位啊。
我二位啊，我哋二位嘅二緊位啊，30蚊係鰻魚同埋嗰個西魚啊，鰻魚30蚊㗎，好啦，可以。
嗰啲咩魚嚟㗎？呢啲鰻魚30 蚊個，得唔得㗎？
呢個嚇
呢個可以，應該好。呢個斬唔到㗎嚇。
嗰嚿咧？
坐都坐唔穩點坐？
呢個可以，呢個可以，呢個可以啊。
對面
Ang tagal.
坐得穩啲嘛，今日。
俾兩份蝦，
兩份蝦收到，好，
唔係呢條魚。38係咪？
兩份蝦餅就190。
Diba?
係啊係啊係啊係啊。
Yung ano dito guys, yung hipon, ha.
打唔打輪啊？烏頭啊，
Yung isda, yung tawag is yu. Yu.
阿三哥俾翻咩雞魚我？
Ha?
烏頭雞都俾我。
係。嗰個桶仔嘅同埋嗰個
Ano ba?
88。阿冰呢個俾佢啊！去嗰度，去嗰度打係咪啊？去嗰邊打，唔同魚㗎，唔同魚㗎。
Pero silang busy at nagmamadali. Ako na lang kayo magtatanggal ng balat. Tinatanggalan kasi ng balat yung ano, yung matambaka.
大碟，
Sasabawan siya, haluan ng kamatis. Nakapila na yung isda ko.
唔係，那個都要，兩個一起打的。
一起来的。
Basa na yung shoes natin.
咩啊妹？呢個咧？
要埋佢啦，幫你打兩冇兩收平啦。
全部要埋佢係咪啊？呢個平2蚊俾你，88蚊。
要平佢啦。
Nakapila! Nakapila, nakapila. Ang tagal ni Manong.
全部買魚開魚。呢個邊個㗎？70加60，80。70啊！
Ano?
哇，45蚊條嘅，70蚊兩條，你唔要？好啊，好啊。
Ay, hindi niya binalatan. Okay lang. Thank you. Umsap. Thank you. Okay.
咁咪要兩份咯，你咁樣。
$20 lang. Sobrang laki. Wow, gisaw.
我賣唔出，我點賣呢？
Ang laki ng gisaw, 28.
咁我兩條又唔止30蚊喎，咁 兩條邊個要啊？
Ay, <laughs> ito yung binili ko last time.
那兩條20蚊邊個要啊？
Ano lang siya, $28 guys.
我賣唔到50蚊噶嘛，咁樣係咪？
Tagal ko ah. Isda lang yung binili ko. <laughs> Sorry naman. Sorry naman. Hi, te! Say hi! <laughs> Bait niyan. Bait siya. Ang bait niya.
164啊呢度。
Saan yung wallet ko?
喂，抵食啲，個斤重大班80蚊條。
Uy!
呢度100，10好收到，
Galaw-galaw. Ilalikot.
冇錯啊。個斤重大班80蚊條，80蚊條，80蚊條，春40 蚊條，80 蚊條一斤幾啊，斤幾啊，
Buntis yata tayo isda. Ang laki ng tiyan. Joke. <laughs> Ang laki ng tiyan.
斤幾重大班80蚊條，雞鳩幾重大班80蚊條，鯧魚40蚊條，大鰻蟲38蚊條，
Uy!
好好好，阿妹幫你玩啦，幫我撈上嚟，阿妹，慢慢慢慢撈啊，撈唔到攞隻腳踢佢入個網嗰度，撈唔到攞隻腳踢佢入去啊，
Nahulog na naman yung isda.
攞隻腳踢佢入去咪得咯，係啦。好，唔該你阿妹。
Oh my God. Ako na dyan.
80蚊條，過斤草大班80蚊條，咁啊成咩啊？80蚊條，裝魚40蚊條，48蚊條。
Lobsters! Crabs! Crabs dito. Ano siya? 96, $98. Ay, nahulog.
Thank you.
Welcome, te! <laughs> Dito ako lagi bumibili ng isdang red. <laughs> Ang bait niyan sa akin. Pag may nahuhulog na mga isda, pulutin. <laughs> Ang dami mga paninda dito. Mani. Kahit ano lang, anik-anik. Tagal ko sa market. Oh my God. Ano oras? Bili tayo. May free.
Bibili muna.
<laughs> At ba may pa-free? <laughs> Isa lang. Isa lang sa akin kasi matamis eh.
At pag daw nasarapan, bibili daw kayo ulit.
<laughs> May pa-free.
Magkano ang ating
Dagdagan? <laughs> Para dali maubos, be.
Oo. May free-free.
Dagdagan natin.
Oh.
O, di dalawa. May free, oh, free.
Bahala kayo, sige. Eh, walang pandesal.
Papamili ko lang.
<laughs> Wala daw. <laughs> Saglit.
Nahihiya kami, nahihiya.
Anim kami doon eh.
Yo.
Wow.
Anim kayo katulong daw?
Ano kay ano, boarding house.
Ah, kala ko kayo katulong.
14.
Ah.
May pa-free. Ito yung paborito naming egg.
要10隻，呢隻。
Kay Chenny ko. Oh, $25. Dito na tayo, guys. Dadaan lang. <laughs> Ayan, magkano yung isang piraso nito? $20 lang. $20. Luya. Ay, may pa-music. <laughs> May pa-music. $30 yung mga damit. Prutas na more.
Hi! Uwi na tayo. Tagal ko sa market. Cute ng aso. Cute ba? <laughs> May cute bang malaki? <laughs> Sana all may cute na malaki. Ganda dito, guys. May helicopter. Sana all. Thank you so much for watching, guys. Bye! Bye-bye! Thank you sa laging panonood ng aking walang kwentang video, guys. Kahit hindi na-edit, nanonood kayo. Thank you! I really appreciate it.